Yung pong uh, busy-busy po ang ating po mga kababayan sa pag-iempake po ng kani-kanila po mga bagahe ng mga magbabakasyon, yung mga pupunta po sa Siargao, pupuntang Boracay, uh, Kuya Fred, yung mga sasakay po ng eroplano, oho, ba- bawal ang bike doon, Kuya Fred. Pwede ba yung sakay sa eroplano? <laughs> Hindi yata pwede. Hindi, tanungin na lang natin. Sige, ayan, tama-tama, pag-usapan po natin, nagkakaubusan na raw ho ng ticket eh. Eh, ewan ko kung gaano nga ho ba karami ang uh, babiyahe, ine-expect po na babiyahe. Nasa kabilang linya po natin ngayon ang uh, Air Asia Philippines sa katauhan po ng kanila pong Communications and the Public Affairs Head na si uh, Steve Dailisan. Magandang uh, tanghali, Steve! Welcome muli sa D W I Z L O Channel twenty-three.
<laughs> Kuyang Drew, magandang uh, tanghali po sa lahat na nakikinig sa atin. Katatapos lang ng flight ko sa ano eh. Galing ako ng Tagbilaran at puro foreigner yung mga sakay namin.
Mm-hmm. Mm.
<laughs>
So, uh, talagang uh, jam-pack ang uh, mga biyahe ngayon, uh, Steve, dahil uh, of course, alam naman natin, pag ganitong Semana Santa, peak season, di ba? Ang uh, mga biyahe ngayon.
Nako, totoo yan.
Pero totoo ba, Steve, uh, sa inyo sa part ng Air Asia, nagkakaubusan na rin ba ng ticket?
Sa amin kanina, halimbawa yung flight ko papuntang Tagbilaran, nasa almost full kami, ah, nasa one hundred seventy-eight yung pasahero, one hundred eighty yung capacity ng eroplano. So talagang inaasahan namin na magsisimula na o nagsisimula na yung uh, bugso ng mga pasahero na papauwi sa kanilang mga probinsya.
Mm-hmm.
Uh, numero uno pa rin yung mga leisure destinations natin, ito yung Drew, yung uh, Katiklan, yung mga magse-celebrate o yung mag, uh, uh, suspend ng kanilang Holy Week sa Boracay, yung uh, Panglao, gaya na nabanggit ko sa'yo, at saka yung Puerto Princesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa international destinations naman, nariyan yung Osaka, yung Narita, at saka yung Incheon sa South Korea. Ito yung mga pa-spring eh, ng mga bansa. So yung mga kababayan natin, ito siguro yung uh, pinipili rin nila na pasyalan o di naman kaya eh, doon gunitain yung kanilang uh, uh, Holy Week kasama yung kanilang mga mahal sa buhay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa amin po sa Air Asia, nasa one hundred thousand po yung bilang ng mga naka-pre-book na.
Oo.
Ibig sabihin sila yung nakapagpabook na ng mas maaga ng ticket.
one hundred. Mm-hmm.
Pero inaasahan po namin na malalagpasan yung uh, bilang na one hundred fifty thousand ano, na mga pasahero na lumipad noong uh, nakaraang taon, noong twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Meron pa rin naman po silang mabubook na ticket, pero paalala natin habang papalapit yung kanilang uh, araw o yung petsa ng biyahe, eh, nag-a-adjust po talaga yung ticket price.
Opo. Mm-hmm. Yes, oo.
So, uh, kinakailangan talaga as early as possible makapag-book at maplano ng maigi yung biyahe.
Oo. Steve, uh, ano yung pinakamarami na passengers, uh, ano ba, uh, local or uh, international?
Pareho, Kuya Drew.
Parehas.
Uh, talagang uh, box office pa rin talaga yung Caticlan, na rin yung Panglao at saka yung uh, Puerto Princesa.
Oo. Oh, so halos parehas lang pala yung uh, pero ano yan, uh, nag-start na ba yung uh, dagsa or mga anong araw kaya natin na uh, mararamdam mararamdaman uh, yung uh, buhos, yung bulto ng mga uh, pasahero? I- itong pagpasok ng weekend, uh, Steve, or ngayon pa lang or bu- bukas kaya?
Uh, as early as uh, Friday, eh, Kuya Drew, nakita namin, nag-spike na yung booking.
Oh, bukas.
At saka Monday naman yung iba. Pero inaasahan namin na may mga hahabol hanggang Wednesday.
Mm.
Kasi yun yung araw nung uh, huling araw ng pasok sa mga trabaho. So, uh, pinaghandaan namin yan sa amin sa AirAsia. Meron kaming uh, always ready ngayong uh, Semana Santa. Nakaantabay na yung aming customer happiness team sa Terminal two para dun sa mga mga kailangan ng rebooking, kakailanganin ng assistance, yung mga naiwanan ng ano dahil sa, syempre yung iba kasi yung ano eh, nahuhuli pa rin ang pagdating sa airport.
Mm. Mm.
So at least two hours para sa domestic, three to four hours naman para sa international.
Two hours. Alright. Uh, doon sa mga bagong policy sa mga airport, although hindi lang hindi lang ito sa mismong uh, Air Asia, no, pati na rin yung sa ibang airlines. Itong uh, pakilinaw nga, Steve, uh, itong pagdadala ng power bank kasi uh, usually may, may, may nakikita ko talagang gumagamit yan na, na nasa uh, ere. Although ako, aminado ako minsan ginagawa ko rin yan kapag uh, lobat.
<laughs>
So gaano kalaki yung uh, anong capacity ba dapat talaga ang, I mean, uh, pwedeng gamitin or may may limit talaga?
Opo. Uh, unang-una, Kuya Drew, lilinawin natin. Pwede po sila magdala ng power bank. Pwede po nilang gamitin yan habang sila ay nasa airport. Pero ang kakaiba, ang kakaiba po ngayon ay uh, hindi na po natin na uh, pahintulutan yung paggamit niyan in flight. Pagpasok po nila, nila ng eroplano, ay kinakailangan ilalagay po nila yan sa seat uh, pocket sa harapan nila o di naman kaya sa loob ng kanilang bag sa ilalim ng kanilang upuan.
Mm.
Uh, bawal na po na ilagay yung uh, power bank sa mga hand carry baggage sa overhead bins.
Mm.
Yan po eh, bilang pagsunod natin dun sa safety uh, rules ano, ng AirAsia Group.
Mm. Mm.
Ito po ay sinumite na po namin sa C A A P. Ito po ay under review and approval na. Uh, at uh, pag-check-in pa lang, Kuyang Drew, ay uh, i-check na rin ng aming ground staff yung allowable limit ng uh, power bank.
Mm.
Sa AirAsia po, one hundred watt hours lang.
Mm.
Saan po ba makikita yan? Merong uh, label yung ating mga power bank.
Mm.
Nakalagay po doon kung uh, ano yung capacity ng ating power bank.
Mm.
At kung wala pong label yan, ako, hindi po pahihintulutan ng uh, AirAsia na isakay yan.
Mm.
Kasi syempre, gusto po natin yung uh, pagkakamanufacture nung uh, power bank na gagamitin o dadalhin natin sa flight ay uh, nakasunod po sa international uh, standards.
Mm, aside from that, wala, meron pa bang mga uh, iba pang mga nadagdag na panuntunan, uh, Steve, ngayong, uh, ngayong well, alam naman na natin na talagang dagsa, hindi naman maiiwasan dahil uh, talag bakasyon pa na taon, uh, Steve. Meron pang ibang additional na uh, ano pa, mga pagbabawal sa inyo dyan sa Air Asia?
Uh, sa amin po, talagang uh, mahigpit yung pagsunod dito sa power bank policy. Ayaw natin na magkaroon po ng uh, mga untoward incidents kasi yung through anything na related to fire o kaya smoke, ano, habang uh, tayo ay nasa loob ng eroplano o tayo lumilipad, eh, baka kakailanganin po talagang mag-constitute niyan ng uh, either emergency landing or immediate return.
Ah. Mm. Mm-hmm.
Kaya po ito po yung mga insidente na ayaw po nating mangyari at hinihiling po natin yung pagsunod ng ating uh, mga kababayan pagdating po sa usapin na to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo, oo po. How about naman doon sa, of course, yung uh, ticket rates natin, uh, Sir Steve?
Sa ngayon po, eh, of course, Air Asia, eh, very affordable po yung ating ticket rates. Ang maganda nga ngayon, Kuyang Drew, yung mga magbubook ngayong uh, April, mas mababa yung fuel surcharge cost na sa level four ayon sa Civil Aeronautics Board.
Oo nga pala, baba.
Uh, nitong nakaraan, nagkaroon po kami ng uh, four four na promo. Mayroong mga ruta na forty-four pesos lang yung one-way base, base fare.
Mm-hmm.
So, uh, ito po, eh, syempre, patuloy na commitment ng uh, Air Asia at uh, inaasahan din po namin na yung mga kababayan na, natin eh, maplano ng maayos yung kanilang biyahe, lalo na ta, papalapit din yung summer vacation ng iba o di kaya uuwi naman yung ilan sa mga kababayan natin papunta sa kanilang mga probinsya para bumoto sa May twelve.
Ay, oo nga pala. Oh, sa botohan pa pala, no? So expect na rin natin yung uh, mga babiyahe by uh, bago mag-election, uh, Steve. Ano bang nadagdag na ruta sa Air Asia? May bago ba?
Sa ngayon po, nananatili po yung ating domestic at international destinations. Ang ating pong dinagdagan ay yung frequency.
Alright.
Halimbawa po yung Narita, twice daily na po siya.
Mm. Mm-hmm.
Uh, yung uh, Taipei naman po, nagdagdag din po tayo ng frequency.
Mm, and uh, pag, eh, ngayong panahon, nagdagdag rin kayo ng uh, uh, personnel, uh, Steve? Additional?
O- Opo, uh, yung amin pong uh, always ready ngayong Semana Santa, uh, bahagi po ng uh, aming uh, preparedness ano, or readiness ay yung uh, paniniguro na merong sapat na manpower sa aming uh, check-in counters.
Alright.
Pag pinuntahan niyo po yung Terminal two o kaya Terminal three, lahat po ng check-in counter namin dyan ay fully manned.
Uh-huh. Aha.
Meron din po kaming mga naka-standby uh, just in case. No, alam namin na ito yung peak season at ito yung panahon na pinakakailangan din tayo ng mga kababayan natin pagdating sa pag-assist sa kanila.
sa hassle-free na pagbiyahe.
Mm-hmm. Alright. Steve, baka meron ka pang, uh, meron pang panawagan at uh, abiso ang uh, Air Asia sa inyong mga pasahero, yung mga babiyahe, lalo na ngayong, uh, uh, ngayong Semana Santa.
Opo, uh, paalala natin dun sa mga pasahero, sa mga guests ng Air Asia, mag-online check-in na po tayo. Nariyan naman po yung Air Asia Move app. Madali lang pong mag-check-in para baggage drop na lang po yung gagawin natin. Uh, importante po, at least uh, twenty minutes, Kuya Drew, ano? Kasi pag nasa pre-departure at uh, boarding gate na yung mga kababayan natin, may mga naiiwan dahil namamasyal pa.
Mm.
So, uh, uh, twenty minutes po uh, yung uh, before departure time, ay magsasara po talaga yung ating uh, boarding gates. Kaya paalala natin sa kanila, talagang uh, makinig doon sa mga announcement and at the same time, ano, uh, pag sila po'y lumipad, meron kami palang mga bagong uh, in-flight meal options ngayon na available yung halo-halo, nariyan yung ating mga latte drinks at saka yung mga uh, wide selection natin ng pastries para sa summer.
Mm. Yun. Yun.
So uh, kami pong bahala sa inyo pag lumipad kayo ng Air Asia. Importante lang po talaga sumunod tayo sa safety protocols. Kuya Drew.
Alright, alright. Naku, sige, uh, Steve, maraming salamat sa inyo dyan sa Air Asia. Ingat kayo sa biyahe. At good luck. Magandang uh, hapon sa inyo dyan.
Magandang hapon, Kuya Drew. Flying with you soon.
Salamat si Air Asia spokesman Steve Dailisan ang inyo pong napakinggan at natunghayan.
Balitambayan.
Alright, si